Enero 17 ay ang unang buwan ng kamatayan ng veteranong aktor na si Ronaldo Valdez. At ayon kay Janno Gibbs, may magaganap na maliit na misa at pagtitipon kasama ang pamilya matapos ang kremasyon at lamay. Si Melissa, ang kapatid ni Janno, ang nag-aalaga ng urna ni Ron. Si Janno Gibbs ay gagawa ng kanyang unang pelikula bilang direktor para sa pelikulang Itutumba Ka ng Tatay Ko, na tampok din ang kanyang yumaong ama, si Ronaldo Valdez. Sa media conference ng kanyang nalalapit na pelikula, ibinahagi ni Gibbs ang mahalagang pagkakataon na makuha niya ang pagiging direktor ng kanyang yumaong ama. "Ito ay isang magandang pagpupugay para sa aking ama," sabi ni Gibbs. Kung aware kayo doon. Gusto ko itong malaman para makapag-promote. Hindi pwedeng pumunta ako dito na nagpo-promote ng aking pelikula, malungkot at maraming tinatagong galit, lungkot at hinanakit. Gusto ko itong malaman at na okay ako. Maganda na nakuha ko yung hindi magandang detalye sa isang presscon ko noon, sigurado gawa ko, anya. Traumatized kami, Janno condemns vloggers over misinformation on dad's death. Ang pinakabagong comedy film ni Gibbs ay maaaring maging pamilyar sapagkat ang pangalan nito ay pareho sa 1999 action comedy film ng yumaong action king na si Fernando Poe Jr. at Judy Ann Santos, Isusumbong Kita sa Tatay Ko. Ang title na Isusumbong Kita, pinalitan ko lang ng Itutumba Ka. Pero iyon na ang pinakamalapit dito, anya. Ang pelikulang ito ay isang pagsunod sa alaala ni FPJ. Maraming eksena dito na inaalala siya. Ang karakter ko, sa kanyang bahay may mga poster pa ni FPJ. Kalahati ng pelikula ay kay Dolphy at kalahati ay kay FPJ. Dagdag pa niya, may associate director si Gibbs na si Julius Alfonso na tumulong sa kanya sa mga teknikal na aspeto ng pagdidirect. At tulad ng sinasabi ng titulo, sabi ni Gibbs na protective rin ang kanyang yumaong ama sa kanya. Naalala ko ang isang pagkakataon, yung mga confrontation scenes namin. Binabago ko ang script bago kunan ang eksena, tapos inisend ko na. Sinabi ko na ibigay niyo na sa daddy ko para aralin na niya. Pagdating ko sa set, sabi ng daddy ko, sino ang magaling na nagsulat ng dialogue na ito? Ang ganda eh. Siyempre, kilig ako noon, anya. Sa kanyang mga salita, sinabi ni Gibbs, ito ang pinakamagandang pamamaalam na maaari mong ibigay sa akin ang aking ama. Itutumba Ka ng Tatay Ko ay ipapalabas sa mga sinehan sa buong bansa sa Enero 24, parehong petsa ng Good Game ni Donny Pangilinan kung saan kasama rin si Valdez.